Mapagpalang araw mga ate at mga kuya. Welcome muli kayo sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang pagninilayan natin ngayon ay mula sa unang sulat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonica, chapter 3 verses 12 to 13. Palaguin nawa at pagalabin ng Panginoon ang inyong pag-ibig sa isa't isa, sa lahat ng tao, tulad ng pag-ibig namin sa inyo. Kung ito ang mangyayari, palalakasin niya ang inyong loob. Sa gayon, kayo'y mananatiling banal at walang kapintasan sa harap ng ating Diyos at Ama hanggang sa muling pagdating ng ating Panginoong Hesus, kasama ang mga hinirang niya. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magandang pagnilayan ito, magandang tanong. Ano ba ang karanasan natin sa ating pananampalataya? Lumalago ba o umuurong, bumababa? Ito kalamitan ang mga tanong ng mga tao. Paano ito mangyayari? Kung pagninilayan natin at babalikan natin ang sulat na ito ni San Pablo, napakaganda. Ang nagpapalago pala ng pananampalataya at pag-ibig sa isa't isa ay ang Diyos. Kaya lang, ang tanong dito, humihingi ba tayo ng tulong sa Diyos upang palaguin ang ating pananampalataya at pag-ibig sa isa't isa? Ito ang magandang pagnilayan natin kasi ang relasyon natin sa Diyos ay napakaganda. Siya ang nagbibigay ng grasya, siya ang nagbibigay ng tatag ng pananampalataya dahil humihingi tayo sa Kanya. Ang mahirap kung hindi tayo humihingi at nagpabaya din tayo sa ating buhay pananampalataya. Kaya magandang balik-balikan ito na ang relasyon natin sa Diyos at ang relasyon natin sa ating kapwa ay nakasalalay sa Diyos.
Ang mahalaga lang ay nagbibigay tayo ng oras, nagbibigay tayo ng panahon upang ang mga bagay na ito ay mangyayari at palalakasin ng Diyos ang ating pananampalataya dahil sa ating walang hanggang pagtitiis at pagnanais mula sa kanyang grasya. Kaya napakahalaga ang panalangin at relasyon na tuloy-tuloy natin sa Diyos. Manalangin tayo. Panginoong Hesus, makapiling ka nawa sa pagdating ng takip silim at maging aming kasama sa paglalakbay namin upang mag-alab ang aming puso na may bagong pag-asa. Tulungan kaming makilala ang iyong pakikipiling sa amin sa pagbabasa namin ng banal na kasulatan at sa aming paghahati-hati ng tinapay. Ikaw na nabubuhay kasama ng Ama at ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Mga kapatid, patuloy po nating gawing viral ang salita ng Diyos at maging gabay sa ating pang-araw-araw na buhay. Maraming salamat po and God bless sa ating lahat. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.